Tulad ng mga tao, ang bawat lugar ay may sariling kwento. Di naiiba ang isang abandonadong resort sa Pangasinan na sinasabing may makulay na kasaysayan na may dalang kababalaghan. Ito ang Mitura Resort.
Ang Mitura Wildlife Resort ay matatagpuan sa bayan ng Asingan sa Pangasinan. Sikat na pasyalan noon ang Mitura Wildlife Resort. Ginaganap dito ang iba't ibang okasyon, mapakasal, binyag at kaarawan. Pagmamay-ari ito ng pamilyang Rubiñol. Ang pamilyang Rubiñol ay pamilya ng mga doktor. Ang dating lugar na puno ng katuwaan at halakhakan ay nabalot ng katahimikan at katatakutan. Marami ang sabi-sabi at haka-hakang ang lugar ay kanlungan ng mga kaluluwang hindi matahimik at naghahanap ng katarungan. At may mga patunay ding tapunan nga ito ng mga taong wala ng buhay. Sa umaga, ang tulay na ito ay mukhang normal. Ngunit sa gabi, may mga krimen palang nagaganap.
Kalunos-lunos ang sinapit ng isang dalagita sa Asingan, Pangasinan. Nakita siyang patay at may saksak at mga galos sa katawan. Posible raw itong tinangkang gahasain ng salarin.
Wala naman na daw yung anak ko doon sa pinag-iwanan.
Matapos ang halos isang araw, nakitang patay si Joyce.
May may kwan kami na doon na lang itinapon yung bangkay ng bata.
Ngayong taon lang din, nagahasa na rin daw ang biktima sa Barangay Kuldit. Sospek sa naunang kaso ang isang pinsan ng biktima. Gumugulong pa ang investigasyon sa kasong ito.
Nung mabalitaan namin yon, medyo mga bandang eight na nung, nung nabalitaan namin yon. Pero yung nung Itinapon doon, hindi namin alam kung madaling araw o gabi pa.
Hmm, Ano pong ginawa niyo nun nung nalaman niyo po?
Nagulat na lang kami na mayroon palang nangyaring ganun doon sa medyo likod namin dito sa Mitura.
Nakaapekto po ba yun sa resort po, yung nangyaring salvage?
Bali, hindi naman. Kasi alam naman ng mga tao dito na yung iba na talagang dito ang tapunan dati. Pinangalang Mitura to dahil, dahil sa MITURA Bridge.
Ah, okay.
MITURA Bridge.
Parang sina sinunod po yung pangalan sa Mitura.
Sa totoo lang, nung sabi ng lolo ko ah, nung unang panahon, dito nagkampo yung mga Hapon. Kaya ginawang pinangalang Mitura Bridge.
Hmm. Ah, parang may pagka-Japanese po yung Mitura kasi.
Tugma ito sa Mitura doon sa Urdaneta, itong tubig niya.
Ah, parang connected po yung tubig.
Hmm. Kaya Mitura din pinangalan doon sa Urdaneta.
Ang Mitura Resort ay ipinangalan dahil sa lokasyon at kinaroroonan nito, ang MITURA Bridge. Kaya naman nagtungo kami ng aking mga kasama upang alamin ang hiwaga at misteryo ng Mitura Resort.
Magandang araw po.
Pagbungad pa lamang, ramdam na namin ang malamig na pag-akap sa amin ng hangin at mabigat na pakiramdam dulot ng mga nasa paligid. Kami ay pinaunlakan ng tagapamahala ng resort na si Kuya Boy.
Bale, mga ilang years naman na po kayo magke-caretaker dito, Kuya Boy?
Bali nung nag-umpisa itong resort, nandito na ako hanggang ngayon, bali thirty years.
Hmm. Opo.
thirty years, thirty-nine.
Nasaan po yung mga, ano, mga amo po ninyo, yung mga may-ari po nito?
Nasa clinic nila doon sa bahay nila. Kasi mga doktor-doktora silang mag-asawa.
Ah, doktor po pala.
Tapos yung dalawang anak, dok- mga doktor din.
Hmm.
Mga manugang, counselor.
Bakas sa lugar na tila ito'y luma at napag-iwanan na.
At napag-alaman din namin sa likod nito, may mga tao pa palang pumipirmi at naninirahan dito.
Ang alam ko lang, yung mga mga kababalaghan na lumalabas, gano'n. Tapos sa gabi, maraming kumakaluskos. Tapos umaalulong ng mga aso. Pag minsan, may makikita ka doon na parang hindi mo man maintindihan kung tao yun o maligno, gano'n.
Ah, simula po nung 'di pa ako pinanganak, nandito na yung mga magulang ko, dito sila pinanganak, dito sa Mitura at wala pa yung resort nun. Minsan po 'pag ano, ginagabi ako pauwi ng school, feeling ko may mga nakatingin sa'kin. Tapos, ah, minsan kuwento sa'kin ng mga magulang ko na yun nga, totoo nga na, ah, tapunan daw 'to ng mga bangkay.
Ano, hindi kami magpapagabi kasi ano, minsan nga may naririnig kaming sumisigaw at saka kung ano-anong parang may kanya na parang hindi mo nakikita yung taong humihingi ng hustisya siguro yun kung ano. Tapos parang minsan may sumusunod, gano'n.
Ah, magandang araw po, Kuya Boy.
Magandang araw naman.
Ah, bale, pwede niyo po ba sa aming ikwento kung ano po pinagsimulan ng resort na ito? Kasi po, yung mga haka-haka po ng mga tao na maraming araw pong ah, nagpapatayan dito, ang mga sinasalvage. Pwede niyo po bang linawin yun sa amin?
Sa totoo lang, walang patayan na nangyari dito, kundi yung salvage lang noong hindi pa ito resort. Nung naisipan ng boss namin na patayuan ito ng resort para mawala yung takot ng mga tao na dahil balita nga, tapunan ito ng mga sinasalvage.
Opo. Marami po talaga nagsasabi na tapunan nga raw.
Oo. Eh, ang ginawa ng boss namin, ginawang resort ito hanggang lumakas ng lumakas. Pero noong nineteen ninety-one, nabalita na mayroon daw kaming alaga. Mitura Wildlife Resort to dati, di ba?
Ay, opo.
Eh ngayon, marami kaming mga alagang mga hayop. Nabalitaan namin na may sumisira sa aming kapwa naming resort na yung alaga raw naming buhaya, nakawala. Tapos doon daw sa may swimming pool nagtatago. Eh siyempre wala nang ma- maliligo. Humina nang humina itong resort namin, kaya hininto namin ng mga ten years.
Opo. Resort.
Tapos nagtayo ulit kami ng firing range. Lumakas naman yung firing range hanggat lumakas din itong nawala yung takot ng mga tao dahil nalaman nila na hindi totoo yung balibalita. Hanggang ngayon, naging venue ng kasal, may swimming pool na maliit, na nirerentan tuwing may birthday. Hindi magtagal, napapaayos din itong malaking swimming pool. Bago kasi mag, mag, noong COVID, di ba nag-lockdown?
Opo. Opo, marami pong mga na hindi na.
Ipaparepair sana ito. Ipaparepair sana ito. Kaso nag-lockdown, walang magde-deliver ng mga materyales, hindi na naman natuloy. Kaya balak ng boss namin na ngayon na naman ipapatuloy. Bali, pitong B ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ay, marami po, no?
Uh, bawat may safety area yan, like lahat sila, may safety rules. Saka araw-araw may pumuputok maliban nung nakaraang gun ban.
Marami pong nagpupunta rito talaga.
Marami.
Mga taga saan po yung mga nagpupunta rito?
May monthly club shoot kami dito. Mga members lang namin pero yung maglalaro. Pero yung mga competition na level one, two, three, four,
Ay, may competition din po.
oh, mga every six months, gano'n.
Hmm. Maganda rin pong negosyo to, no, Uncle?
Maganda kung may pera. Kasi pera ang pan dito eh, gumagana. Bawat isang bala, fifteen pesos. Tapos yung, yung renta ng barel, one five, target board, plate, lahat babayaran mo dito.
Mga fifteen pesos. Opo. May,
Kaya bawat putok, isa, quince.
pero wala naman pong ano, sa oras, yung parang time limit, gano'n.
Wala naman. Kung ilan yung gusto mong iputok.
Hmm.
two hundred ang entrance per head.
Ah, may entrance pa po. Bukod pa po sa babayaran nila doon sa may bala.
Oo, entrance fee. Ngayon, ang larong ito, laro ng mga mayayaman. Kasi bawat putok, fifteen pesos. E sandali, mga thirty minutes lang yung isang daan. E one five na yun. Yung mga ibang pumuputok dito, may limandaan, anim na daan na bala, nauubos nila sa tatlong oras.
Ang dami. Ang dami po, no? Eh di, ano po, parang nagpapabook po sila o pwede po pumunta dito ng kusa, ganun.
Tatawag kung may tao sa ring.
Ah, tatawag po sila. Pero pwede rin po na magpunta dito kahit walang tawag. Ayun pong stage, pwede po ba natin puntahan?
Pwede.
Sige po, tara.
Yan.
O, pwede niyo rin po ba sa akin ikwento kung ano po nangyari rito?
Noong nahinto yung pool namin, bali pinatayo rin ito ng boss namin para din yun ng kasal, kung ano-ano.
Kasal.
Mga birthday, hospital, gano'n. O kaya anong, kahit anong okasyon, kagaya ng motor show, dito rin ginaga, ginagawa.
Mga okasyon po. Oh, mga okasyon din. Bale, ang dami rin po palang ginaganap dito, no?
Mga birthday,
Hanggang ngayon po, meron pong nagbubook dito ng mga kasal, gano'n.
mayroon. Sa katunayan nga, sa December eight, umpisa na naman, December eight, December nineteen, twenty-four, saka, saka twenty-nine.
Ay, marami. Lalo po December, no?
Mas, mas marami pagka June. Yung mga June, June bride.
Bakit po pag June? Ano po meron sa June?
June bride.
Ah, okay.
Yung mga gusto magkasal ng June bride.
Hindi naman po sila natatakot dito, gano'n. Kasi yung mga balita nga po, wala naman pong natatakot.
Wala naman. Karamihan nga, bawat dumadaan dito, pag may pumuputok, natatakot talaga. Ang alam nila kasi dito, pag may pumuputok, patayan na.
Ah, sa dito po.
Hindi na lang naisip, hindi na, hindi na lang naisip na firing range.
Ay, kaya po pala. Opo, kasi hindi rin po nababalita yun. Yun nga lang po yung nababalitaan yung may patayan.
Mayroon, mayroon pa nga masiraan dyan sa kalsada. Umuulan.
Narinig po yung ano.
Umuulan. Siyempre may bata na dala.
Opo.
Eh pupuntahan ko, doon muna kayo, sumilong kayo.
Ayaw po.
Natatakot tayo dahil may putok doon na kalat. Patayan nga daw dito.
Opo.
Tinutulak yung sasakyan nila hanggang doon sa mga bahayan doon.
Kahit umuulan po. Kawawa naman. Kasi kahit kami rin po kanina nung pagpasok po namin, medyo natatakot din po kami. Gano'n. Tapos nung nakausap po namin kayo, eh, maayos naman po pala.
Yung mga nawawalan ng gasolina, pupuntahan namin para tulungan, bigyan ng konting gasolina para makapaandar lang doon sa gasolinahan.
Diyan po, tulungan po.
Eh natatakot. Akala siguro, <laughs>
May gagawin po kayo masama. Ano pong masasabi niyo sa mga natatakot po na magpunta dito sa Mitura Resort?
ay, yun ang maganda. Sa mga nakakabalita na dito daw eh, yun nga, may mga patayan, mga kwan na nangyayari dito. Sa totoo lang, wala. Ninalunod man dito na sa school namin noon, wala. Puro, pag, siyempre, yung mga lasing, pagka nakainom na ng marami, matigas ang ulo, pagdadive, mabugok yung, mabagok yung ulo, yun, doon lang nadidisgrasya talaga. Pero yung mga patayan na nangyayari dito at saka yung buhaya na nabalita noon dito, hindi totoo yun. Matagal na kasi ako rito mula noong nineteen, bali thirty years na ako dito, wala pang nadisgrasya na, na namatay dito. Kaya ang, sa mga tao na nakakaalam sa balita na yon, huwag po kayong maniwala. Puro mababait po ang tao rito, wala po.
Yun lang.
Ayan, so bigyan lang po natin ng linaw yung mga haka-haka po na sinasabi ng mga tao. No? So yung sinasabi po nila na massacre o mga patayan po na nangyayari dito is yung firing range po na naririnig nila dito. Kaya may mga putok, ganyan, may mga barilan na naririnig. Pero ang totoo po ay ginawang ah, parang negosyo lang po ulit yun para makabangon po ang Mitura Resort. Tama po?
Ah, bali ganun nga ang nangyari.
Ayan.
Pero sa totoo lang naman talaga, hindi porke firing range to, ang alam ng mga tao, massacre na yung mga putok. Pag may narinig na putok, uh, may binaril na, hindi firing range talaga yun.
Ayan. So, bali po yung mga sinasalvage po dyan, mga tinatapon po dyan ng mga patay na tao ay hindi nyo na po kargo, di ba? Wala po kayong kinalaman.
Wala na po kang kinalaman doon talaga. Sa katunayan pa nga, paggabi, yung mga na-aksidente dyan, kaming caretaker dito
Hmm.
nagre-rescue, tumatawag na sa barangay o kaya sa munisipyo. Kaya wala kaming kinalaman lahat sa mga sinasabi nilang patayan.
Ayan, sa wakas, ah, maraming salamat po Kuya Boy sa pagbibigay po ng linaw sa mga haka-haka po na sinasabi ng mga tao. At sa katunayan, yung sinasabi po ninyo na ipaparenovate pa nga po itong lugar na ito para po ah, mas maging maganda po yung image ng lugar, lugar na to at po, puntahan po ulit siya ng mga tao. Maraming salamat po Kuya Boy sa pagpapaunlak sa amin.
Lahat ng bagay at pangyayari ay may natatagong kwento na kapag hindi naklaro at nalinaw ay manganganak lamang ng iba't ibang bersyon ng kwento na pwedeng ikasira ng isang tao, ng isang bagay o ng isang lugar. Ang Mitura Resort ay buhay na ebidensya na lahat ng bagay sa mundo ay may hangganan at katapusan.